Magandang umaga mula sa PAGASA Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Makikita natin dito sa ating latest satellite images, itong mga makakapal na kaulapan sa silangan ng ating bansa ay ang patuloy na pag-iral nitong shear line o yung pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin. Nagdudulot ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat sa malaking bahagi ng Central Luzon. Samantala, ito namang Northeast Monsoon o hanging amihan ang nagdadala rin ng mga kaulapan at pag-ulan sa malaking bahagi ng Northern Luzon area. Sa nalalabing bahagi ng ating bansa, malaking bahagi ng Southern Luzon, buong Visayas at buong Mindanao ay mas maaliwalas na panahon na ating inaasahan ngayong araw. May tsansa pa rin tayo ng mga isolated rain showers or localized thunderstorms. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, dahil sa epekto ng Northeast Monsoon o hanging amihan, buong Northern Luzon, ito yung mga rehiyon ng Ilocos Region, Cagayan Valley at Cordillera, makakaranas tayo ng mataas na tsansa ng kaulapan. Pinakamaapektuhan ng mga pag-ulan na dala ng amihan, itong silangang bahagi ng Northern Luzon, partikular na itong buong region ng Cagayan Valley, pati na rin sa ilang lalawigan ng Cordillera sa mga areas ng Kalinga at Apayao. Sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon, sa rest of Cordillera at buong Ilocos Region, ay light rain sa lamang o yung mga mahinang pag-ulan ang ating posibleng maranasan. Gayunpaman, patuloy tayong maging handa at alerto sa mga banta ng flash floods at landslides, especially sa areas ng Cagayan Valley in times ng moderate to at times heavy rains. Samantala, ito namang shear line ay yung pagsasalubong ng mainit at malamig na hangin, more in particular yung convergence ng ating northeasterly winds na dala ng amihan at yung easterlies ay yung mainit na hangin galing sa karagatang Pasipiko, ay makakaranas rin tayo ng mataas na tsansa ng kaulapan, may mga kasamang kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito sa Metro Manila area at sa mga karatig na lalawigan dito sa buong Central Luzon, buong Calabarzon at itong lalawigan ng Camarines Norte. Kaya maghanda rin tayo sa mga banta ng biglang pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na mararanasan. Sa nalalabing bahagi ng Luzon, sa malaking bahagi ng Kabikulan at sa buong Mimaropa ay mas maaliwalas sa panahon nating inaasahan. May tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms pagsapit ng hapon hanggang sa gabi. Temperature forecast para sa Laoag ngayong araw, posible maglaro mula 24 to 32 degrees Celsius. 16 to 21 degrees naman dito sa Baguio City at 22 to 25 degrees Celsius sa Tuguegarao. Temperature forecast para sa Metro Manila ngayong araw ay mula 24 to 28 degrees Celsius. 22 to 26 degrees naman dito sa Tagaytay at 24 to 32 degrees Celsius sa Legazpi City.
Temperature forecast para sa Puerto Princesa ngayong araw ay mula 25 to 32 degrees Celsius at 26 to 32 degrees naman dito sa Kalayaan Islands. Sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, buong Visayas at buong Mindanao ay makakaranas tayo ng generally fair weather conditions, mainit at maalinsangan buong araw, at pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, may tsansa tayo ng mga pag-ulan na dala ng localized thunderstorms. Sa kalagayan naman nating karagatan, wala pa rin tayong nakataas na gale warning sa anumang baybay ng ating kapuluan. Kaya malayang makapalaot ang ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sasakyang pandagat. Iba yung pag-ingat pa rin sa ating mga kababayan na maglalayag, partikular na sa mga dagat baybayin ng Northern Luzon dahil makakaranas pa rin tayo ng katamtaman hanggang sa maalong karagatan na dala ng hanging amihan. Ang haring araw dito sa Kamaynilaan ay sisikat mamayang 5:49 ng umaga at lulubog naman mamaya sa ganap na 5:33 ng hapon.